Hello everyone, mega love shout out. Happy New Year to all. Ayan, kumusta Y T World friend? Ah, nandito kami nag-shopping. Dito lang tayo sa affordable bilihan. Ah, dito tayo sa Taytay Rizal guys. Dito talaga ang bilihan ng napakamura na bilihin. Kung mura ang Divisoria, mas mura din dito. Kaya sobrang lawak to pero hindi mo maikot ng buong maghapon. Ayan. Madaming tao, siksikan, pero dito may hinahanap kami, hindi namin matuntun yung iba-iba kasi ang ano eh, by area sila. Ayun, hinahanap namin yung pajama ng pangbata, terno. Wala pa dito kami nakita, puro pang adult lang. So malayo pa ang aming hahanapin. Ikot-ikot, nandyan lahat guys, sobrang mura lang. Yung pajama ng pangbata, terno, fifty pesos lang siya. Yung mga t-shirt, tag one hundred. Ayan, may one hundred, may tatlong isang daan, depende sa klase. Ayan, ang nabili ko lang dyan, yung pang zumba, pang zumba na outfit. Kasi mura lang eh. fifty pesos lang yung parang sando na may tatak na ng Zumba. Yung mga pants nila, mura lang, tag one hundred fifty, duster, two hundred fifty, depende sa ano klase. Yung binili kong magandang klaseng duster, two hundred fifty. Ayan lang guys. Ayan, sa Taytay Rizal po yan. Sa gustong mamili, puntahan nyo lang yung Taytay Rizal. Andyan yung parang mall nila. Ayan, pili-pili, pili-pili, hanggang walang napili. Ayan, shout out sa lahat. Ayan, please like and share Miles Tan Vlog, subscribe, uh, post the bell all para manotify ang inyong mga comments at babalikan ko po kayo. Thank you for watching guys. God bless us all. Happy New Year!
When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know.